Nakakatawa talaga tong aking project na to. Oh, di ba? Uh, okay, so nagtitinitingnan ko lang kung anong, siyempre, of course, meron din itong ano. Siyempre na, of course, paano? Meron din mga disadvantage. So, ang problem, may battery to na kailangan mong palitan kapag na lowbat. Yan. So, yung battery niya dito is yung bilog lang, no? So, maganda nito. For example, sa tutulog ka, ilagay mo lang, oh. Diba? I-off mo lang. Diba? Hindi mo na kailangan. Minsan, yung problem nga lang, minsan nawawala siya. Kasi, kasi siyempre, uh, na-interrupt niya siguro yung ano, yung yung linya, yung connection, ano, through dun, dun sa ano, dun sa, you know, dito. Okay, so ano masasabi niyo dito? Para sa akin, kung ano, okay na rin to. Okay na rin naman siya actually. Ito na rin kasi yung mga ano ngayon eh, mga wireless na lumalabas. No, di ba? Hindi mo na kailangan maglinya, hindi mo na kailangan magtiktik. No. Kaya lang yung yung meron kang switch na nakalagay sa wall, mas matibay yun, mas, mas matagal. Pero ito naman, syempre, mas madali lang siya kung nagmamadali ka lang. Okay. So, depende yan sa may-ari kung paano diskarte niya. So, so ito ay basic lang na ano, yung mga na mabibilang. Mura lang naman siya, parang one hundred fifty lang ata ko nabili ito. Mura lang siya. Sa mga, so siguro sa mga probinsya pwedeng gamitin to. Ito nga lang, huwag mo lang siya ilalagay sa ano, sa kahoy. Kailangan maganda yung may junction siya na sarili. Sa, ba, kung kunwari sa taas. No? Nakalagay siya sa junction. Huwag mo i-attach sa mismo sa ano, sa kahoy kasi possible siguro baka magkaroon ng init, no, no? Okay, so ganun lang naman. Actually, meron ding isa pa, no? Pwede ka rin gumamit ng Arduino. So next time, next ano, video gagawa tayo nun. Arduino. Bluetooth naman yun. Sa phone yun, pwede mo rin siyang i-control naman sa phone. Wala siyang remote, ang pinaka-control mo ay yung sa phone.